Bale ito mga karaos, magandang araw po. Kamusta po tayong lahat? Bale ito, welcome back po muli dito sa aming channel. June 18. And June 18, araw po ng Martes. Hindi maganda yung panahon natin ngayon. Pero ito, tuloy-tuloy lang, laban lang. May pasok tayo ngayon, buong tropa. Bali si Ricky at saka si Chichi, mag-ama, may pasok na rin po sila ngayon. So yung project po natin, meron tayong ginagawa dito sa Phase 3. Yung first project, second project, yung second project and third project at saka yung bagong fourth project natin na interior lang po doon sa second floor. Tapos ipagpapatuloy pa rin yung nasimulan po kahapon dito sa Phase 5 at saka yung project natin dito sa Phase 6. So sa Phase 4, standby lang tayo ron kasi pumipili pa si client owner ng tiles para sa kitchen counter niya. Tsaka sa ilalagay po na tiles para dun sa kanyang bar counter. At tapos dito naman po sa may project natin sa Phase 3, yung unang project na Angelique. Yan, hindi naman nagmamadali si client doon pero pag natapos lang po yung ibang part ng mga pintura po doon sa Phase 6, lilipat na po yung mga pintura uli natin doon. Meron pa akong isang project dito sa Phase 1, yung inner row house, na yung kitchen niya ay nandito sa may fence area. So hindi ko pa siya matuluyang ma-turn over, meron pang konting aayusin pa. So sa mga nagtatanong kung kamusta na daw yung project natin, so standby lang yun. Pakihintay na lang po para sa full details at saka kung magkano yung price range na inabot po ng kanyang renovation. So medyo mahaba yung intro natin mga karos. Samahan niyo po muli kami ngayong araw na to, ngayong araw na Martes. Enjoy watching po. Tara, let's go! Okay mga karos, umpisa na tayo. Bali kaninang umaga, dito nakapwesto si Adonis at saka si Bilog. Magandang tanghali, Adonis.
Magandang tanghali.
<laughs> Tsaka si Bilog eh, no? Ayan.
Bali, nilagyan lang po nila ng bubong. May kulang tayo? Isa? Isang hardiflex na lang.
Yero.
Yero kasya na isa.
Isa lang na. Okay. Okay, nabitin tayo rito. Hardiflex at saka yero. So, ayan na po yung mga nagagawa nila rito. Tapos sa ngayon, habang hinihintay yung materyales na kulang, kasi kasabay na nun yung flashing eh. Sasabay na natin sa deliver. Wala pa yung mga flashing to kasi kailangan mo ng sukatan. Ayan, bali lilipat na po sila dun sa phase 3, dun sa second project. Kaya update din tayo dun sa mga nagawa nila. Nag-overtime po silang dalawa dun kahapon. Bali, pakikiramdaman po nila yung weather. Kaya sila lilipat dun sa, ano, sa phase 3. Dahil kanina ang lakas ng ulan, naantala din yung gawa nila rito. Pero kapag gumanda-ganda naman yung panahon, kagaya nito, medyo maaraw, eh, idediretso lang po nila yung trabaho rito. Tapos yung dun sa project natin, second project sa phase 3, overtime na lang uli nila mamaya. Yan, nabitin lang dun sa hardiflex at saka sa yero. Ito kasi, tatabtabin pa namin yan. Bali, tatanggalin po namin yung canopy na ginawa po dyan. Kaya okay lang na ma-delay ang part na yan. Yan, kasabay na nung isang hardiflex at saka isang long span na 7 feet, yung mga flashing. Kailangan natin dito nasa 6 na side flashing, isang 6 na wall flashing, isang side flashing, at saka yung ridge roll o yung palobo. Yan, nakulob pa rin. Oh.
Wala na yan.
<laughs> Siguro naman hindi na uulan. Yan, sana hanggang ganyan na lang, hanggang matapos tong buong maghapon natin na trabaho. Siyempre, napaka-importante ng weather sa atin. Ika nga eh, binigyan kami ng ilang buwan ng summer season, kaya dire-diretso yung gawa. Lalo-lalo na doon sa phase 4, no, kung maaalala nyo. Yung taon 2023 natin doon, ang ganda ng mga ginawa nating project doon. Mga row houses. Ito muna yung ating unang pinuntahan dito sa phase 3. Dito naka-duty si Kuya Richard. Check natin yung nagawa rito. Yan. Ay, si Kuya Richard, oh. Good afternoon, Kuya Richard.
Yan, afternoon.
<laughs> Okay, ano yung mga nagawa ni Kuya Richard dito? Wow, okay na yung toilet and bath, oh. Inasikaso nga po pala natin kahapon yan, yung mga tiles na yan. At ito na. Tapos, pinapalitadahan na ni Kuya Richard yung kanto. Yan, kasama na yung header.
Anong taas ang header niya, sir?
Bali, 200 kuya yung ano, yung taas ng 200.
Mula sa tiles?
Yan, tapos yan yung ating tiles. Sobrang liwanag ng toilet and bath. Bali, ano nga po pala yan? Tricolor po yan. Pwedeng dim at saka pwedeng warm light. Yan, sabi ni Ma'am, astig daw yung ano, yung tiles. Kuya, baka ikaw na rin magpatuloy nun sa flooring.
<laughs> Wala pang ano to?
Sa susunod, ha?
Babaguhin pa to, di na?
Hindi na. Yan na yan.
Ay, ganyan na?
Si Louie na gumawa ng una niyan.
Ah.
Dire-diretso na yan. Tsaka yung sa kanto, yan, binubuhay na ni Kuya Richard. Ayos. Yung mga basura rin natin dito. Yan, isang hakutan na lang po yan. Total naman wala namang improvement dito sa harapan ng bahay. Tapos ito, pwede na natin ipa-primer coat. Then bubuhayin lang natin yung mga pintura dito. Chocolate brown enamel. Ito, may kulang pa na ilaw to. Yan, bali, palalagyan ko siya sa gitna tapos yung street light. Tapos dito, yung kornisa. Pero yung kornisa nito, mahuhuli kapag ka nagawa na yung cabinet. Ayan. Sa phase 3 pa rin tayo. Bali, ito yung ating ikaapat na project dito. Yan, bali yung improvement nito, yung sa second floor lang. Yan, bati tayo. Ayan si Chichi. Chi, good morning!
Good afternoon.
<laughs> Yeah, good afternoon. Ayan, good afternoon na tayo. So, syempre sa kisame natin, bago po tayo maglalagay ng ating panel, bali, lalagyan muna natin siya ng insulation na 1/4. Yung PVC panel dun sa pinanggalingan ko, meron pang isang box doon. Ang laman nun nasa 22 na piraso para dito po yun. Yan, masikip na po kasi. Tsaka inabutan natin siya na may mga gamit. Yan, ganyan po namin ipinapasok yung ating isang buong 4x8 na Shera board or Parcem board. Yan. Napaka-komplikadong ipasok. Yan, ganyan po yan.
Pa.
Tapos parang patatayuin niya.
Pa.
Yan, tapos merong sasalo sa taas. Yan, okay. Hop. Hahabulin ni Chichi. <laughs> Yan, may problema rin dito. Ayan, big problem. Okay, ceiling framing na po sila dyan. Tapos maglalagay muna rin tayo ng ano dyan, ng insulation or heat insulation gamit yung Hardiflex. Pero bago po yun, ipapaayos po muna natin yung mga electrical para bago takluban po, ay okay na, dire-diretso na. Ang kasunod na po niyan is yung mag-iskwala tayo ng dimension ng ating metal studs para sa partition. Pagka nakakasa na yon, kasi ang finish naman nito is PVC panel. Pagkatapos na tiling naman na tayo. Ayan, bali si Kuya Boy, tapos na yun ngayon dun, ngayong araw. Yan, papipwestuhin naman po natin dito. Tapos sila naman dun muna sa phase 5. Yan ang update dito. Ayan, kompleto na ho kami uli. Buong grupo, buong tropa. Dahil nakapasok na yung mag-ama rito. Papunta tayo ng Phase 6 Lumina. Yan. Ganda ng weather, no? Yung ganitong weather, tapos sa labas yung trabaho mo, ang sarap. <laughs> Walang kainit-init. Yan. Dito sa Phase 6, meron pa tayong mga gagawin din na project dito. Iabang na lang tayo sa mga ipapagawa nila at saka sa mga bagong design ng interior at saka ng exterior. Wow, ang sarap ng hangin. Yan, dito tayo sa Phase 6. Bali, tatlo naman yung gumagawa rito. Ayan. Ito yung natira nating plyboard na plywood pala, plywood. Magkaiba ang plyboard sa plywood. Ang plywood po, ayan, ganito po yung tsura niya. Ang plyboard, ang laman po nun is mga solid na kahoy. Ayan na. Pang ano pa to? Pang TV console. Ayan. Bali tayo, Louie. Good afternoon.
Good afternoon.
Tsaka si Master Jojo.
Good afternoon!
Ayan, hapon na. Ayan, gagawa pa si Master Jojo ng ano dyan, ng TV console.
Uy, bullshit.
Naku.
Tatapon yung pintura. Ayan. <laughs> Okay, bali nag-ano na po sila rito. Nagkakabit na ng kornisa dito sa may dining area. Yan, tapos ito po ang hawak ni Master Jojo para dito yan. Kaso nga lang mahuhuli na yan dahil kailangan mo nang matapos yung TV console. Yan. Tsaka rito meron tayong shelves. Open shelves na lang. Pag may bar counter, nilalagyan namin lagi ng open shelves dito. Yan, medyo luminis-linis na yung area, oh, kasi nauubos na yung mga gamit, materialis. Yan. Tapos ito, nilagyan po nila ng ano to, ng palitada kasi wala po sa hulog to. Yan, naayusin pa po yan ng ano, bubulihin pa po yan ng semento tapos mag-skim coat. Yan sa ilalim, yan, nag-skim coat na si Kuya Dindo dyan. Nagdagdag na rin tayo ng tiles dito. Ang kadahilanan nito ay nakasukat po to sa range hood. Ayan yung range hood natin. Ayan. Ala, sige, paspas linis, Louie. <laughs> Ano ba yung natapon na pintura? Pang ano po yan eh? Pang bubong, no? Oh, yan, roof guard po yan. Para dito sa bubong natin dito sa taas. Ayan, masilya. Ayan, masilya. Wow, tool white. Ayan, palinis na po ng palinis to. Primer coat. Ayan, masilya na lang po to. Masilyahan na lang. Tapos kulay black yung pintura nito. Ito yung sa taas. Wow, ang ganda. So dito naglagay po tayo ng header para yung kornisa natin. Meron po siyang sandalan. Ayan sa kornisa. So ito yung ating closet. So drawer sa baba. Ayan, drawer po yung sa baba niya. Ayan, tapos sa hanger na lang. Open, tapos ito drawer. Ayan. Tapos dito yung kama. Ayan, may pailaw po tayo dyan. Ayan. Ang linis na. Yun o. Bali sa mga pintuan na lang. Bali, 3 bedroom dito sa taas. Yung pinaka-setup nito halos tapos na. Yan na po yan, yung mga nakikita natin dito. Bali, pintuan na lang. Halos tapos na. Sa pintura, ayusin na lang, linis. Tapos wala pa akong idea kung anong klase ng bintana ang ipalalagay nila. Anong klaseng kortina, kung Korean ba, or magki-curtain rod sila. Yan sa partition, ganyan. Lagi may gap tayo ng mga 10 cm para pag naglagay pa ng kortina, medyo may allowance pa.
Yan, retouching and tile grout na lang, general cleaning. Yan, sa general cleaning tsaka retouching, medyo doon tayo naglalaan ng oras para pag turn over natin yung unit, malinis at tsaka pulido na. Tapos ito, nagkakabit na lang ng kornisa. Yan, magkukulang pala tayo sa plywood kasi pati dito meron pa yan. Ayan. Bali, ito nga po pala, gawa po ito sa mga aluminum yung cabinet. Tapos dito yung setup, yan, kornisa, pintuan na lang. Tapos yun, papipiliin pa po natin sila kung ano ang kortina. Kay client po manggagaling yan, yung kortina nila. So bago po natin na ma-90% yung improvement dito, yan, pabibisitahin natin si client para sa final pa ng mga ipapa-install. Yan, heater pa. Ayan, water closet. Tapos yung sa vanity. Oh, ang sarap ng hangin. Dito na tayo sa Phase 5 Lumina. Ayan. Ngayon ko na lang din sila mababati dito. Bali, nagpapahukay na po ako dun sa likod. Tapos nagpapatibag na rin po tayo. Tapos yung sa electrical, halos makukumpleto na to. Marvin! Good afternoon, Marvin!
Good afternoon.
Ayan na.
Putik.
Maputik, nababad sa ulan.
Doon parang may...
May lumabas na muna. Sakto, kalahati lang, no? Kaya papahukay na tayo. Tapos ito, nakaschedule yung lababo natin. Ipapatibag po natin yan. Yan, babad sa ulan.
Boss, yung ano pala bukas, boss, timba. Para makalabas ko yung mga ano.
Timba? O sige, magdadala tayo bukas. Yan, may kuryente na po tong unit. Ayan yung sample ng breaker.
Yan, bukas papepwestohin na rin natin dito yung mag-ama. Dito sila sa labas. Yan, magle-layout po tayo rito bukas. Yan, Angeli to, pero medyo mas malaki to kaysa dun sa mga ginagawa namin sa ano, sa phase 3. Medyo malaki siya. Pero hindi naman po yan sakop lahat. Hanggang dito lang po tayo sa may kontador. Yan, hanggang dyan lang. Mukha lang siya malaki tingnan. Yan. Yung ano kasi niya, yung setback niya malaki. Yan, standard yan. May mga setback na umaabot ng 1.5. Yan, 1.5 or 1 meter. Yan, kadalasan talaga sa mga harapan ng bahay, 1.5 setback simula dun sa kalsada. Yan, dito sa phase 5 ganyan, pero dun sa ibang phase dito sa Lumina Tanza, yan, maliliit lang. Kaya nasabi ko medyo mas malaki to. Yan, Kuya Boy, good afternoon Kuya Boy.
Second boss.
<laughs> Yan, matatapos na ni Kuya Boy ito. Ayan, sa electrical, yan lang naman po yung mga abang dyan. Bali, importante dyan, ito, three-way. Yung ilaw rito. Tapos, nagsisinsil na po siya ng ating mga wall para doon sa electrical. Ayan o. Yan, meron din dito. Kumbaga, yung ginagawa lang namin dito, yung kailangan na electrical supply na aabutan ni client kapag turn over. Yun nga lang, wala talaga siya. So, ayun lang naman yun. Dadami na lang po yan. Yan, may supply na dito. Yan, dadami na lang to kapag ginawa na po itong kisame. Itong second floor. Yan, sila sir and ma'am naman, balak po nilang ipatapos to sa amin pa unti-unti. So itong sa extension, itong harap likod, baka bigla rin po nilang ipagawa po yung sa ano, ito sa second floor. Yan, may problema rin dito. Kita naman, ayan yung tulo. May bakas, ayan oh. Lamig pa, oh. Basa pa konti oh. Kaya kasama po yan sa ayusin namin yung taas. Ayan. Aalis nga po pala tayo, punta kagad tayo ng hardware pagkatapos ko manggaling dito. Ngayon nakaschedule po yung waterproof ng slab ng ginawa namin ng linggo. Yan, bibili tayo ng waterproofing, tapos ito may semento na tayo. Yan lang po muna yung update dito sa bagong project natin sa Phase 5. Yan, sa hardware na tayo. Ito lang binili natin, no? Flexible at saka baby roller. Yan, may mag-overtime ngayon din. Okay, dito na kami ni Kuya Dindo. <laughs> Yung aso laging nakakaul. <laughs> Kaya buksan muna natin. <laughs> Ito yung ginagamit ni Louie na nakaraan. No? So hindi na tayo mahihirapan timplahin yung mga ganito. Yung mga pintura, skim coat, adhesive. Pero ito, nakakonforme gamitin to kung gaano kadami po yung tinitimpla kasi baka bumigay yung barena. Meron talagang nakalaan na barena para dito, yung pang heavy duty. So ito naman is pang flexible lang. Pwede na yung mga ordinaryong barena. Ayan o. Pwede na to. Ayan. Ayan. Alright. Overtime si Kuya Dindo. 2 to 3 coats, Kuya.
Yan, yes sir.
Oo. Ayan. Ayan. Salin mo muna iba dyan. Ano kasi yung simento. Sige. Magagamit mo pa yan mamaya na, Kuya.
Okay sir.
Dagdag-dagdag mo lang. Tapos ito, Kuya, mamaya para rito. Okay. Sana ang pagtitimpla. Wow, mas pulido to, Kuya, no?
Dito sir.
Oh, yeah. <laughs>
Halong-halo talaga.
Halong-halo talaga. Dahan-dahan lang kasi tumatalsik. Na natin. Oh, mas malakas siya.
Tama natin sir, dito sa gilid.
Sa taas po, sa ibabaw. Ayos. Okay na po tayo rito. Bali, umpisa na po yan ni Kuya Dindo. Kaya gagamitan muna natin ng blower. Kuya, i-hi mo, Kuya, hi.
Ayun na sir.
H. Ah, naka-H na. Ah, sige. Kaya gagamitan muna ng blower. Tapos saka tayo mag-apply ng Plexibond. 2 to 3 coats. Kaya kung kayang paabutin ng 3 coats, mas maganda. Kaya according po kay client, wala pong problema na ngayon to. So maayos na. Ilang beses na pong umuulan ng mga malalakas. Yan, halos okay na.
Bali mga karos, hanggang dito na lang po muna yung ating vlog ngayong araw po ng Martes. Kita-kita na lang po tayo for the next video. Paki-like nga po pala yung aming mga vlog. Tsaka paki-share na rin po para dumami po yung ating viewers and subscribers. Yan, God bless. Paalam po muna. Yan, ingat tayo palagi. Tara!